So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat mga kamamay. So once again, this is Mamay Love Advice at nandito ulit ako upang maghatid o magbigay na naman sa inyo ng ilang mga tips, okay, upang magamit ninyo sa inyong mga buhay pag-ibig. Ayan. So kung kayo man is may problema pagdating sa inyong love life, well, sana makatulong ang mga videos na ginagawa ko upang maliwanagan kayo kung ano pa man ang nangyayari sa inyo ngayon. Alright? So ngayong gabi medyo malamig dito kaya nakaganito ako, naka-jacket. So pagpasensyahan nyo na mga kamamay, ano? So at this moment of time, ngayong gabi mga kamamay, ang ating pag-uusapan ay tungkol sa mga bagay na kailangan mong gawin upang sigurado na bigyan ka ng oras ng isang lalaki. Eto na naman tayo mga kamamay. Ano? Kung sa tingin ninyo hindi nyo na nararamdaman ang atensyon na ibinibigay sa inyo ng isang lalaki, kung sa tingin ninyo ay masyado na siyang nanlalamig sa inyo at kahit i-chat o i-text man lamang ay hindi nyo magawa. Kahit wrong send, hindi man lang magawa sa inyo. So ano ba yung mga bagay na kailangan natin gawin upang siguradong bigyan ka naman ng oras ng isang lalaki? Okay, kung interesado ka na sa ating topic na yan, teka lang muna, ano, don't forget to click the subscribe button and notification bell para lagi po kayo maging updated sa lahat ng mga love advices na maaari kong i-share dito. And syempre, kung napanood mo na lahat ng aking love advice, lahat ng video ko na ini-upload, kung napanood mo na, gumawa pa ako ng isang channel. So ang pangalan niya ay Home of Love Advice at nag-upload din ako dyan ng mga love advice na maaari nyong magamit. Kaya ano pang hinihintay niyo mga kamamay, puntahan nyo na at bisitahin yung ating isang channel. Okay, so huwag na natin masyadong patagalin ito mga kamamay. Ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin upang siguradong magbigay sa iyo ng oras ang isang lalaki? So number 1, matutong pahalagahan ang oras niya. Okay? Mga kamamay, kung kayo man ay binigyan ng isang lalaki ng oras, matuto po kayo na pahalagahan ito. Okay? Pahalagahan pa paano? Sa paraang hindi kayo boring kasama. Okay? Minsan na nga lang kayong bigyan ng pagkakataon. Siguro sinubukan na nga lamang kayong bigyan ng oras. Sana mga kamamay, sulitin po ninyo yung tipong unforgettable ang gawin nyo sa oras na ibinigay sa inyo. Para sa ganon, okay, maulitan po ito. Para sa ganon, ma-realize niya na masarap ka palang kasama. Para malaman niya na worth it palang bigyan ng oras ang isang kagaya mo. Pero mga kamamay, kung kayo man ay binigyan ng oras at anong ginawa ninyo? Wala, hihiya-hiya kayo, hindi nyo man lang kinausap, hindi nyo man lang siya in-entertain. Sa tingin nyo mga kamamay, sa susunod na pagkakataon, bibigyan pa kayo ng oras ng isang lalaki? So di ba hindi na? Kung sa tingin ninyo, boring kayong kasama, anong mangyayari? Eh di ba parang sinasayang nyo lang mga kamamay ang oras ng isang tao. Sinasayang nyo lang ang oras ng isang lalaki. Dapat kapag ka binigyan kayo ng oras, sulitin po ninyo.
Okay? Kailangan nyo pong pahalagahan. Valuehan nyo po ang oras na ibinigay sa inyo. And pilitin ninyo mga kamamay na ma-realize ng isang lalaki na worth it kayong bigyan ng second time around para makasama nyo sila. Di ba? So ganyan yung dapat na ginagawa nyo mga kamamay. Pahalagahan po ninyo ang ibinigay nilang oras sa inyo para mas marami pang oras ang ibigay nila sa inyo sa susunod na pagkakataon. Sa madaling sabi, dalawa lang naman ang possible na mangyari dyan. Kung boring kayo, it's either madadalang magbigay. Kung kayo ay masayang kasama, enjoy kayong kasama at talagang sinusulit nyo ang oras na kasama yung isang lalaki, yan, sigurado ako na hindi sila madadala na magbigay ng oras sa inyo. Baka nga mamaya sila pa ang mag-ask. Okay, sila pa ang mag-demand ng oras ninyo kapag ka sila ay nag-enjoy talaga, nakasama ka, di ba? So, ganyan lang ang sekreto mga kamamay. Pahalagahan ninyo ang oras na ibinibigay sa inyo. Alright? So, number 2, alamin mo ang mga bagay na palagi niyang ginagawa. Okay? So, napakahalaga din ito mga kamamay para talagang bigyan talaga kayo ng oras ng isang lalaki na bukal sa kanyang puso. Alamin mo yung mga bagay na nakapagpapasaya sa kanya, yung mga bagay na palaging ginagawa niya. Anong example? Kung siya ay mahilig sa manok, okay, so aralin mo, di ba? Paano humawak ng manok, paano mag-alaga ng manok. Kung maaari, mag-alaga ka rin ng manok. Para sa ganon, magkatandem na kayo sa ganong klase ng libangan. Para sa ganon, eh, parehas na kayo ng pinagtutuunan ng pansin. So kapag ka kayo ay nagsama, hindi na mahirap maka-adapt kung ano man yung ginagawa niya sa ginagawa mo. Sa madaling sabi, madali ang humanap ng oras sa isang lalaki kapag ka alam mo yung kanyang paboritong ginagawa. Kapag ka nag-ML, kapag ka nagsa-cellphone, kapag ka naglalaro sa cellphone, alamin mo kung ano yung talagang pinagkakaabalahan niya, pinagkakasayahan niya, para sa ganon, magkakabanding kayo. Lalong mas titibay ang oras ninyong dalawa. Baka mamaya kung kayo man is babago pa lang nagkakakilala, baka possible maging kayo kaagad kapag kaganyan. So bilang isang babae, kung talagang nagdidiman ka ng oras sa isang lalaki, alamin mo yung mga bagay na pinagkakaabalahan niya, mga bagay na gusto niyang gawin. Napakalaking puntos niyan mga kamamay. Okay? So next, ipakita mo na hindi lang sa kanya umiikot ang mundo mo. Ayan mga kamamay, mga girls, ipakita po ninyo sa isang lalaki na marami kayong pinagkakaabalahan, maraming po pwedeng umagaw ng inyong atensyon, marami kayong mga bagay na Na maaaring dahilan kung bakit kayo magiging masaya kapag ka ang isang lalaki ay nakikita niya na ikaw, girl, ano, hindi lang sa kanya umiikot ang mundo mo. Ibig sabihin nun, siya mismo yung gagawa, okay, ng way para mapalapit sa'yo. Siya mismo yung mag-e-effort sa'yo na isingit siya sa buhay mo. Kasi bilang isang babae at nakikita niya na marami kang source of happiness, okay, siya mismo yung siya mismo yung mag-e-effort na hanapan ka ng oras kahit maghintay yung lalaki basta makasama ka lang. Okay? So, kumpara doon sa mga bagay na pinapakita mo sa kanya na talagang naghihintay ka sa kanya para lang makasama mo, nagbibigay ka ng oras sa kanya, 3 oras, 2 oras para lang makasama ka, which is lalong lumalayo ang lalaki kapag kaganyan. Kapag pinapakita mo sa kanya na siya lang palagi nagpapasaya sa'yo, siya lang yung dahilan kung bakit ka nagiging masaya, ngumingiti. So kapag kaganyan mga kamamay at wala siyang kaagaw, okay, sa oras mo, eh talagang lalayo ang isang lalaki at talagang hindi kanya bibigyan ng oras, panahon. Okay, pero kung makikita niya sa sarili mo na, aba, ang dami palang nagpapasaya sa taong ito, baka mamaya may something na, di ba, na pumoporma sa'yo, may something na nanliligaw sa'yo. Yung jowa mo na hindi magbigay ng oras, eh talagang magigising. Okay, sa katotohanan na, teka lang, baka mamaya maunahan ako ng kung sino-sino dito dahil sa nawawalan ako ng oras sa'yo, sa isang babae, di ba? So, pakita nyo rin sa isang lalaki kung ang mga jowa nyo ay nagkukulang na ng oras sa inyo, pakita nyo na hindi lang sa kanya nagmumula ang source ng happiness. Okay, magkaroon sana ng competition sa pagitan ng oras niya at sa pagitan ng oras ng ibang tao. Kung saan siya nagiging masaya o kung saan ka man nagiging masaya, ipakita mo yon sa kanya. Okay? So baka mamaya ma-convince mo siya na talaga magbigay ng maraming oras. Sigurado yan mga kamamay. Alright? So next, ugaliing palaging mag-ayos at magpaganda para isip-isipin ka. Mga kamamay, ito isang dahilan din to para magbigay ng maraming oras sa inyo ang isang lalaki. Kung sa tingin ninyo, pangit nyo, hindi na kayo nag-aayos, hindi na kayo nag-aalaga ng sarili, hindi na kayo manligo araw-araw, hindi nyo na ayusin ang inyong body hygiene. So sino po ba ng mga lalaki ang gugustuhin na bigyan kayo ng oras? Kung kayo man is nagsasama tapos amoy pandesal ka, di ba? So sino ba namang lalaki ang gugustuhin na makasama ka o bigyan ka ng oras? Pero kung sa tingin mo ay nag-aayos ka, nagpapaganda ka araw-araw, nag-self-improve ka, eh talagang malamang, sa malamang, alamang, iisipin ka ng isang lalaki at hindi malayo na bigyan ka niya ng oras. Okay? Kanina nga, kaka-date nyo lang, kakagala nyo lang, eh pag uwi nyo ng bahay, i-chat ka agad, tatawagan ka kaagad kung kailan ulit ang inyong gala, kailan ulit ang inyong date dalawa. Ganyan ang nagagawa ng isang babaeng araw-araw nag-i-improve, araw-araw nag-aayos, araw-araw nagpapaganda. Para kayo ibigyan ng maraming oras ng isang lalaki, panatilihin ninyo ang pagpapaganda, Ang pag-self-improve, makakatulong po yan mga kamamay. Alright? So far, yan lang muna ang aking ilang mga tips upang sa ganon ay bigyan kayo ng isang lalaki ng napakaraming oras sa araw-araw para hindi kayo maging last priority. Kasi minsan, kapag mayroong mga bagay na nakapagpapasaya sa iyo, higit pa sa ginagawa ninyo, natatabunan po kayo. Okay? Natatabunan kayo at mas inuuna niya yung mga bagay na higit na nakapagpapasaya sa kanya. Kaya anong nangyayari sa inyo? Nga nga. Kaya kung anong nangyayari sa inyo, naghihintay na lamang. Eh kasi, nandun ang competition, wala kang ginagawa. Competition between, okay, yung happiness na ibinibigay mo at happiness ng ibang bagay na pinagmumula ng happiness niya. So, itaas mo, i-improve mo yung happiness na kaya mong ibigay sa kanya. Huwag yung mga mananatili ka lang sa isang sulok na wala kang ginagawa. So, maging masarap ka rin kasama. Dapat hindi ka boring. Dapat lagi ang inyong pagsasama, pagkikita is unforgettable. Para sa ganun, merong tinatawag na pasabik. Okay, pag nasabik ang isang lalaki na makasama ka, hahanap-hanapin ka niya. Maraming oras ang ilalaan niya sa'yo, sigurado yan mga kamamay. Alright? So far, sana ay nakatulong yung mga videos na ini-upload ko, yung mga tips na yan. So mga kamamay, bago ko tapusin to, don't forget to click the subscribe button and the notification bell para lagi po kayo maging updated sa lahat ng mga love advice na maaari kong i-share sa inyo. Alright? So once again, this is Mamay Love Advice. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta and see you for our next vlog. Paalam.